Balita, isang magandang simula ang pagbubukas ng linya ng komunikasyon ng Pilipinas at China tungo sa pagpapabuti ng ugnayan ng dalawang bansa. Binigyan din ito ni Pangulong Aquino bilang reaksyon sa naging pag-uusap nina D I L G Secretary Mar Roxas at Chinese Vice President Xi Jinping. Niliwanag ng Pangulo na bagaman nananatili pa ang usapin sa West Philippine Sea, ang pag-uumpisa ng high-level talks ay magiging daan upang maisantabi ang naturang issue tungo sa pagpapabuti ng relasyon ng Pilipinas at China. Kaugnay nito, wala pang napipisil ang Pangulo para ipalit kay Philippine Ambassador to China, Sonia Brady.
Kailangan ba interviewin yung next, yung potential, yung candidates for to be posted as ambassador to China? No? We weren't expecting Ambassador Brady to to have that uh, medical issue again, no? So, yung, I think yung given the situation, at least nagka, nag-uusap tayo ulit with senior officials of uh, the People's Republic of China. So that's a nice start, no? But yung there are so many things that really have to be tackled pa rin.